Traffic oh. Bangga yung taxi, wasak. Ang unahan, bumangga yung motor. Ito, pinakalitan niya. Ito naman, oh, may, may problema na naman dun, oh. Gusto lumiko ng truck, ayaw palikuin ng forcer. Wala, hindi. Oh, may nagkabanggaan na, oh. Ilan yung nagbanggaan niya? Meron ulit banggaan nangyari, oh. Meron ulit banggaan sa gitna, oh. Oh.
Double skill.
<laughs> Oh. Banggaan naman ngayon sa gitna. Ayun din, oh. Oh, sabay-sabay na, oh. Oh, banggaan sa gitna. Oh, sumabay din to. Nauna lang to ng konti. Sumunod yun. Dahil sobrang traffic po, nagkabangga-banggaan na sila rito mga big time.
Ano, walang barilan?
Oh. Sumabay pa yung truck na yun, naliligo, oh. Oh. Ah, nagkarambola na. Wala.